Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell kung saan sa spell na ito ay tutulong ang spell na ito kapag ginawa nyo ito ng tama at kapag ginawa nyo ito ng buong puso ay magiging patay na patay siya sa iyo. Ito'y napatunayan ko na. Kung nais nyo ay bisitahin nyo ang ating Philippine one dot com upang makita nyo ang lahat ng mga tao na uh, nagpapatunay no sa ating mga spell. Unang-una para sa spell na ito ay kumuha ka ng garapong babasagin. Kahit anong garapon, basta babasagin. At ngayon, ang gagawin mo ay pupunuan mo ito ng kalahating asin. Dapat bago mo ito gawin, handa ka. Kapag sinabi kong handa ka, dapat ay handa ka spiritually at mentally. Dapat ay walang pag dadalawang isip. Gagawin ko ba to? Gusto ko ba talaga itong gawin? Wala dapat ganon. Dapat ay sure na sure ka. Pagkatapos nga, gaya nga ng sinabi ko, maglagay ka nito. Dapat rin mas maganda kung bago mo ito gawin ay mag-cleansing ka dahil ang spell na ito ay love spell o tinatawag rin gayuma. Medyo malakas po ang uh, kapangyarihan ng ating mga love spell. Ito rin po, pinapayo ko rin po na kapag ginawa niyo yung spell na ito, ay huwag muna kayong gumawa ng ibang spell dahil baka sobra kayong mapagod. Yun kasi yung karaniwang nirereklamo ng mga gumagawa nito, masyado silang napapagod. Ganun po kasi talaga dahil kukunin nito yung iyong enerhiya. Gagamitin ito para doon sa ating ginagawang spell. Ngayon, kahit hindi naman kalahating kalahati, basta ay maglagay ka lamang dyan, gaya nito. Naglagay na ako. At sunod na gagawin mo, hihipan mo ito ng tatlong beses at kukuha ka ng tatlong pirasong bulaklak ng sampagita. At tatlo. Ngayon, ang gagawin mo, dapat sa paglalagay ng asin sa ating garapon, kamay po natin ang ating gagamitin. Ngayon, kumuha ka ng asin at takpan mo ang sampagita. Kailangan ay mailulubog natin yung sampagita dito. Parang ikukulong natin yung sampagita sa loob ng ating garapon. Magiging ganito ang itsura niyan.
Magiging ganyan ang itsura niyan at kukuha ka ng isang bawang. Ilalagay mo ito sa itaas. Yan. Kasi papanatilihin natin itong bukas, yung bawang tutulong yan upang yung mga masasamang enerhiya hindi makakagalaw o hindi makakagulo sa ating ginagawang spell. Ngayon, ang gagawin mo rito, ito kasi ay gagawin mo ng Biyernes ng gabi o Biyernes ng madaling araw, alas dose po, sa pagitan ng Biyernes at Sabado. Pag, uh, tapos, ng, kapag nag-umaga na, bali Sabado na ng umaga, dapat po ay mga alas siyete o alas sais kapag may araw na, ay ilalabas po natin ito kahit ilang minuto lamang at ipasok rin natin kaagad. At pagkatapos ay ipagpapatuloy natin iyon, kada umaga ay ipalalabas natin ito ng umaga hanggang sa Lunes. Habang hindi nyo po ito nilalabas, ay maaari nyo po ito itabi sa inyong pagtulog, sa ilalim ng inyong kama, sa tabi ng inyong kama o doon sa inyong aparador. Pagkatapos po, kapag po ang araw na po natin ay Lunes, kukuhanin nyo po ngayon ito, itatapon nyo na po yan dahil hindi naman po ito parte talaga. Ito ay protection lamang para hindi makuha o malagyan ng mga masasamang energy. Kukuhanin nyo ngayon yung sampagita. Kukuhanin nyo yung tatlong sampagita na iyon. At ang gagawin nyo sa sampagita na iyon ay ihahalo nyo ito sa isang garapon o sa isang may tubig. Sa isang maliit na lalagyan, lagyan nyo ito ng tubig. At pagkatapos, yung sampagita, ilagay nyo doon. Yung tatlong sampagita. Yung asin, maaari nyo pa itong gamitin sa iba pang spell, ngunit hindi maaaring gamitin sa pangluto. Ngayon, yung tubig na iyon, ipapatak mo yon sa inumin ng iyong ninanais hanggang sa maubos yon. Kahit yung mga bote ng Efficascent ay ayos na, yung ganon, basta hugasan nyo lamang ng maayos. Basta yung mga ganoon kalaking bote ay ayos na. Kung may katanungan pa kayo ay huwag nyo kaming kalimutang i-message sa ating Facebook page, Philippine one dot com, o di kaya naman ay sa ating Facebook page, Pinays at Love dot.